Yan, hello mga katropa. Yan po, linis-linis tayo ng ano ng taas. Ito sa may ano namin, no. Sa may bubong ba tawag dito, kisame. Ayan. Yan, nagtakip muna sa ulo ko kasi nga malikabukan. Ayan, linis-linis po tayo mga katropa. Ang dami kasing gagamba dito eh. Bali, ano na, ako naglinis kasi rest day ko. Pero feel ko hindi naman rest day ako ngayon mga katropa eh. Kasi ayun oh, gumagalaw pa, ay, nagtatrabaho pa rin ako sa bahay. Ang hirap pag naging ano ka dito. Naging parang feeling mo wala kang katuwang. Ayan oh. May kasama ko dyan, yung panganay ko, wala nang ginawa. Ano, cellphone lang siya. Yan po, pati yung wifi namin, minaswalisan ko rin kasi ang dami alikabok talaga, grabe mga tropa. Kasi yung harap namin, lupa pa yan, hindi pa yan simentado, kaya ang daming alikabok na pasok. Yan, minaswalisan ko yan kasi andyan na si mga ano, si Spider-Man. Daming Spider-Man sa bahay namin. Kaya kailangan matanggal yung mga gagamba na marami yan. Dito sa wifi ko, inayos ko muna. Yan. Kasi daming alikabok. Super dami. Yan, mas walis para tanggal yung mga ano. Yan mga katropa, yung kurtina ko, yan, nalabhan ko na naman yan. Kasi ang dami, ano, alikabok na siya. Mga ilang months na yan yata. Eh, kinabit ko yan nung ano, December. O, anong petsa na tayo ngayon. Kaya ang daming alikabok. Bali, yung kurtina ko, tatlo lang yan eh. Kasi ilan na magbintana namin, isa, dalawa, tatlo lang po mga katropa.
Yan, walis-walis tayo uli. God bless you po mga katropa. Babu!